Said matapos umanong at gahahin ang kanyang walong taong gulang na kapitbahay na si Kaykay ayon sa ulat ng pulisya bunga ng pagnanais ng salarin nagawin ang isa niyang napanood kaya naisagawa ang karumal-dumal na Ang akin pong tanggapan ay nagtungo sa lamay ni Kaykay upang makiramay at makipag-usap sa pamilya at iparating na hindi na sila nag-iisa sa laban para sa hustisya. Ginong Pangulo, Batid ko po ang ganda ng ating batas sa ilalim ng Republic Act 9344 o ang Juvenile Justice and Welfare Act of 2006 at Republic Act 10630 na nag-amyenda sa RA 9344 noong 2013. Niyayakap ko po ang hangarin ng batas na pangalagaan ang kapakanan ng ating mga kabataan. Ramdam ko po ang kahalagahan nito dahil ako po ay isang magulang. Subalit, sa akin pong kamulatan, hindi ko po maiwasang namnamin na marahil ay napapanahon na rin ibaba ang edad ng pananagutan o criminal liability para sa mga minor de edad. Ako naman po ay kailanman ay hindi nagmamalinis tungkol sa aking mga nakaraan at pinagdaanan. Ang totoo po, ang mga karanasang din yan, ang aking pinaguhugutan sapagkat nasaksihan ko po lahat yan. Minsan na rin po akong naging In conflict with the law, dala ng pagiging mapusok mula pagkabata hanggang magbinata. Sa katunayan, noong ako po ay uh, nasa bilangguan, ako po ay nangulila na magkaroon ng mga panukala na magbibigay proteksyon sa mga batang nakakulong. At bilang isang tanod po o miyembro ng lupo ng tagamapayapa sa loob ng kulungan, ako po ay barangay tanod sa Bilibid. Eh. Ako po ang uh, isa sa inmates custodial aid. Iyon po ang tawad sa amin. Nanguna po ako na magrekomenda sa Bilibid noong panahon na yan na magkaroon ng juvenile cell. Dahil nakikita ko po talaga na hindi nararapat na yung mga kabataan ay kasama ng mga matatandaan ng bilanggo. Alam niyo po ba ang nangyari? Ako po'y napagbigyan ng Bureau of Correction at kami po'y naglagay ng selda para sa kanila na inaasahan ko po na yung selda na yon ay magiging masaya dahil nandun lahat ang juvenile. Alam niyo po ba sa aking karanasan, sa bilibid, ang aking nakitang at nasaksihan pinakakarumal dumal na krimen ay ginawa ng juvenile. Dahil alam niyo po, sa bilibid. Pag nagkakasubukan dyan, ang mga lalaki, bihira po dyan ng traiduran. Talagang nagpapaandaran po yan. Minsan sa plaza, minsan sa buyon, CR. Minsan, pag nagkatsempuhan, sa selda. Pero ito pong nangyari, sa juvenile habang natutulog habang tulog yung biktima kumuha ng kahoy hindi nga yung 2x2 malam mo yung 4x4 yun ipinalo sa ulo nung kahoy niya alam nyo rumisponde kami dahil kami barangay tanod eh Pagdating namin doon sa visiting hall, nakahiga na doon yung biktima. Lumalabas yung dugo sa tenga, sa ilong. Banda sa mata pa. Kami pa ho ang nag- matagal po kasi bago dumating ang ambulansya sa medium security compound. Manggagaling pa ho yun sa maximum, mga 20 minuto po yun hanggang 30 minuto kung nagmamadali pa yung driver kung medyo kumakain yung driver o relax, mga isang oras po yun. So bago po dumating, binuhat namin yung bata. Pagdating sa ambulansya, alam ko hindi na yung bata. So yun po, nagkaroon sa akin ng epekto yun. Tama ba yung ginawa ko na hiniwalay ko yung mga bata? Samantalang noon, sila ay kasama ng mga mayor na matatanda at sila ay nababantayan. Yan po yung mga sinasabi kong experience. Ngayon po mga kasama, bagamat mahirap maunawaan, kailangan po nating tanggapin na merong mga kahit wala pa sa legal na edad, nilililaw ko po ah, hindi ko po nila lahat, ay alam na po nila ang kanilang ginagawa ayon sa kanilang mismong kapasyahan. Dahil itong bata ho, nakapagplano na. Naiplano na niya sa isip niya yung gagawin niya. Paano mo nating iisipin na yun ay bata pa rin? Lalo na po ngayon, natalamak ang exposure ng mga kabataan sa social media at internet. Nabanggit ko na rin po noon ang ulat ng Council for the Welfare of the Children base na rin sa datos ng UNICEF na sa isa sa tatlong minor na edad ay gumagamit ng internet. Ayon din po sa National ICT Household Survey, halos 60% ng mga batang edad 10 hanggang 17 taon ay may access at gumagamit ng internet. Mabanggit ko lamang po, maidagdag ko po, alam niyo po ba na sa Australia, eh, bawal lang mag-social media yung mga bata, 16, pababa. Dahil nga po sa mga napapanood nila at ginagaya nila, katulad po ng, ng rape kay Kai Kai, napanood. Aminin man po natin o hindi, dala na rin ng pag-usap ng modernong panahon. Ang mga kabataan po natin ay mas maaga ng makatuklas at sumubok ng mga bagay-bagay. Mas nauunuaan na ng kabataan ang pagkakaiba ng mga katanggap-tanggap at hindi katanggap-tanggap na gawain kumpara noong mga naunang panahon. O noong panahon natin. Sa ating kasalukuyang batas po, ang mga 15 anyos pababa ay exempted sa kriminal na pananagutan at sasailalim sa mga intervention program ng pamahalaan. Samantalang may edad na higit, higit sa labing limang taon gulang ngunit hindi lalampas ng labing walong taong gulang, ay hindi rin pananagutin. Maliban na lamang kung siya ay kumilos ng may sapat na pag-unawa o discernment. Batid ko din po na naglabas na ang ating katastaas ang hukuman ng mga panuntunan sa pagdetermina kung ang child in conflict with the law ay umakto ng may discernment. Ayon po sa Supreme Court, ang discernment ay tumutukoy sa kakayahan ng isang bata sa oras ng pagkakasala na maunawaan ang pagkakaiba ng tama at mali. Kasama rin dito ang kakayahan ng minor de edad na malaman ang kahinatnan ng pagkakasala. Nakasaad din po sa Juvenile Justice and Welfare Act ang mga batang may ed edad higit sa labing dalawa hanggang labing limang taong gulang na mapatunayang nagsagawa ng mga seryosong paglabag sa batas ay ituturing lamang na neglected child at ipapasok sa pasilidad ng Intensive Juvenile Intervention and Support Center o tinatawag na bahay pag-asa. Ginong kagapangulo, sa ganang akin lamang po naman, baka po napapanahon na upang muli nating bisitahin ang mga umiiral na batas tungkol po sa kriminal na pananagutan ng mga kabataan. Baka po ito ang panahon na upang magkaroon ng mas naaangkop na kahinatnan o consequences ang kanilang mga aksyon sa pamamagitan ng sistema ng ustisya sa ating lipunan. Batid ko po na iba't iba ang magiging reaksyon dito Subalit, sa tingin ko, ay kailangan na nating suriin ang pagbababa ng edad ng kriminal sa pananagutan hanggang sampung taong gulang po. Pagdating sa karumal-dumal na krimen. Inuulit ko po, kasi marami po akong nabasa, marami pong nagsalita, marami pong nagkwento, na lahat daw po ay in general, Eh gusto ko daw po ay makulong ng mga bata. Hindi po. Alam niyo po mga kababayan ko meron pong isang nakakaintindi patungkol sa criminal mind. Eh wala na po sigurong gagaling pa sa akin dito dahil ex-convict ako eh. Hindi ko po yung pinagyayabang. Pero ito pong sinasabi ko ay karanasan ko. Hindi ko po ito nabasa sa libro. Hindi ko po ito natutuhan sa teacher. Hindi ko po ito na kausap lang ang isang tao o dalawang tao, tatlong tao. Ako po ay nakulong mismo sa populasyon ng bilangguan. Marami din pong nakulong dyan, pero hindi naman nakulong sa bilangguan talaga. Nakasama ka sa populasyon. Ikaw mismo ang nandun. Nakikita mo yung mga tao, 24 hours, 7 days a week, kasama mo ang mga bilanggo. Yan naman po ay kasabihan na dito sa atin. Experience is the best teacher. At da dapat din po natin ma, ma pakinggan yung sinasabi din po ng mga ibang eksperto at maaari pong maging sandigan din ng ating mga pag-aaral ang nagsasabing ang pagkabigong tugunan ang kriminal na pag-uugali sa mga bata ay maaaring magjirsulta sa mga paulit-ulit na pagkakasala at ang delikado pa ay ang pagnanais na gumawa ng mas matinding mga paglabag sa batas habang nalalaman nila na sila po ay hindi mananagot sa batas. Maaari po nilang isipin na ang kanilang mga aksyon ay walang tunay na kahinatnan. Katulad po ng napanood po natin kanina sa video, ang linaw po nung sinabi ng mga bata, na sila naman daw ay hindi mapaparusahan. Ginoong taga kaya naman ang inyong lingkod ay naghain ng panukalang batas. Hindi po para sagasaan ang mga ibang batas o sagasaan ang mga paniniwala ng ibang tao kung di ito po ang katotohanan, ito po ang realidad na naglalayong ibaba sa sampung taong gulang ang edad ng kriminal na pananagutan para sa mga kabataan gumawa ng karumal-dumal na krimen. Inuulit ko po. Ang Senate Bill number no. 372 na naglalayong ibaba 10 taong gulang ang edad ng kriminal na pananagutan para sa mga kabataan gumawa ng karumal-dumal na krimen o heinous crimes tulad ng para aping na may pagkakay o panggasa with o destructive person at mga mabibigat na kaso sa ilalim ng batas laban sa mga. Hindi po ito para sa karaniwang paglabag kung saan ang iiral pa rin ay ang kasalukuyang provision ng batas hinggil sa mga magkakasala na edad 15 hanggang 18 years old. Kung ito'y mahirap pag-usapan, mas mahirap pong pakinggan ang iyak ng mga biktima. At pamilya na hanggang ngayon ay humihingi ng hustisya. Hindi po natin isinusulong ang paglabag sa karapatan ng kabataan, hindi po natin gagawin 'yan. Pero hindi na rin po natin pwedeng ipikit ang ating mga mata sa katotohanan may mga kabataang kayang magplano at magsagawa ng kahindik-hindik na Ginito, ginong tagapangulo. pangulo Uulitin ko po. Ang aking panukalang pagbaba ng edad ng kriminal sa na pananagutan ay para lamang po sa mga karumal-dumal na kriminal. Alam ko pong marami ang may gustong magtanong, magpahayag ng saloobin at sa takdang panahon. Pagbukas ng mga pagdinig Bukas po ako sa lahat ng tanong at mungkahi. Sa ngayon, patuloy din pong nag-aaral at nangangalap ng datos ang aking tanggapan. Ako din po ay lubos naniniwala na sa pangunguna ni Senator Alan Peter Caetano bilang tagapangulo ng Senate Committee on Justice and Human Rights, ang naturang panukalang batas ay masusing matatalakay. Batay sa mapagkakatiwalaan